Good day mga boss. Ito pala yung mga boss yung ating smokeless wood stove, uh, panibagong uh, episode na naman mga boss. At dito ay pakita natin yung ating mga uh, nagawa, at yan po yung nagawa nito ay yung sliding without bearing na ordinary na kay Sir Rudy. Yan, papakita natin dito yung uh, papel kasi i-upload ko na rin dito sa aking YouTube at i-upload ko rin to sa aking uh, marketplace. So ayan po, uh, inumpisa na po natin. So una po yan. So yung ibang nakapanood nito ay alam na. So pag papel po ang ginamit natin ay yan po, inuuna natin yung papel. Tapos sunod niyan ay maliit na papel, yung mabilis uh, sindihan para mabilis talaban yung karton doon sa ilalim, at dagdagan pa natin para yan ay mabilis tumalab doon sa, ang gamit pala natin kahoy mga boss ay yung mga waste material na uh, galing sa mga construction. Yan po. Uh, lumiyab pa, papel pa lang po yan yung nilagay natin dyan. Tapos mamaya maya pag uh, tumalab na yung apoy doon sa ilalim at lalagyan natin ng solid na two four three na coco lumber po yung gamit natin yan. Yan po ay uh, coco lumber na hindi na magagamit, yung medyo bulok na. Sayang namin kung itapon, kaya papakinabangan natin. At ito rin po ay titesting din natin to, papakita natin kay sir na kung gas ang gagamitin ay inuuna natin yung mga coco lumber, saka natin, ayan po, sinalangan na natin para hindi sayang yung kahoy. Yan po, ibubuhusan na natin ang gas yan. Yan po, ganyan lang po kasimple, konting-konti lang, tapos sabay sindihan natin. Ayan, tapos itudo natin ang blower. So ganun po, dire-diretso na yan. Pag halimbawa nagsalang kayo niyan, hihilahin nyo lang, tapos sabay lagay. So ayan po ang ano gas, tapos yan po yung mga gawa natin, panibagong gawa natin. At maraming maraming salamat sa mga lahat ng bumibili. Shout out sa kanila. <clears throat> So hindi tayo nagpag-upload at medyo mabagal ang gawa natin at mainit. So ayan po, pinakita ko sa inyo na ayan po ay coco lumber lamang yung ating ginagamit. So pag gas po ang ginagamit eh ano, yan po sinalangan natin na para sa amin lang po kasi yung uh, kanin na yun, kaya konting-konti lang. So ayan po, pag nagsalang, hinihila lang. Tapos ibalik na pag nasalangan na. Kaya napakadaling gamitin at walang hassle, lalong lalo na sa sa probinsya ay kayang-kaya natin. Ayan po, maraming salamat po.